One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, diba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Sunday. So, have a blessed Sunday po sa atin lahat ng bonggang-bongga. And then, of course, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. At hindi lang yan, syempre, sa lahat ng mga bago nating subscribers, maraming salamat sa pag-subscribe ninyo, syempre, dito sa Mama Sam Vlog. At hindi lang yan, syempre, sa mga makasolid na makamama Sam dyan, maraming maraming salamat po. Gusto ko rin magpasalamat kay Madam Catherine Kane. Thank you so much sa pag-aalala. Thank you so much sa pagmamahal. Thank you so much sa support ang binibigay mo. Madam Catherine, uh, pagpalain ka ng Poong Maykapal. Maraming maraming salamat. Na-appreciate kita ng bonggang-bongga at naluloka ko sa'yo ng bonggang-bongga. But kapon ka. Thank you. And then, of course, shout out tayo sa mga ilang kaibigan natin. Siyempre, na talaga naman nakatutok at laging sumusuporta. So, maraming salamat, Barbet Elizalde, Daddy Eddie, thank you so much. And then, of course, kay Robert Casañas. Maraming salamat, Casanas pala. Yaya Muhammad, thank you so much. Cesar Año Nuevo, Ed He, thank you. Russell twenty sixteen, maraming salamat. Snake Gem. Siyempre kay James Baluyot, Pretty Boy, Drake Magic, maraming maraming salamat. And then, of course, maraming salamat din siyempre sa mga ilan kaibigan natin, katulad ni Carlo Gigan Junior, thank you. Si Jervin Legaspi at saka si Carlo Magat, thank you so much. And then, nandiyan dyan din si Brent Baluyot, maraming maraming salamat. And then, Miriam Milanes, Melinda Martinez, Dave Velasquez, Lara High Five Key, thank you. Chibibo, maraming salamat. Bobby Rodriguez, thank you so much. And then, of course, maraming salamat din kay Match Vlog, Na lagi din nakatutok sa atin. And then kay Jeff fifty-two sixty-four, Rosario Balendres, Victor Michael Tanada, Ronald Davis, and then of course hindi natin makakalimutan si Ricardo Junior Kenyusala. Maraming maraming salamat. And then maraming salamat din kay Attorney Cornelo Dilag at saka kay Maverick. Maraming salamat sa pag-aalala. And then of course kay Madam Henrietta Solidad at saka kay Madam Jenaline Napaton. Kapun ka. So, yon. And syempre, ang nag-iisang kagandahan at Diyosa ng aking Mama Sam Vlog, syempre, Christine Ann Perez. Hello! So, yon. So, maraming salamat sa inyong lahat sa support. Alam mo yon, yung iba talaga yung feeling, no? Kapag marami kang mga uh, taong talagang nagmamahal sa'yo. So, thank you. So, yon. And then, ayun na nga. So, marami tayong hatid na chika ngayon na talaga naman, oh my gosh, ang chika natin ngayon ay siguradong magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, bagong reyna sa Miss Grand Thailand, kinoronahan na. Yes! So kagabi nga nandoon ako, umattend nga ako ng kanilang grand show na talaga naman, my gosh, naloka ako, naloka ako sa grand opening talaga ng Miss Grand Thailand. So parang nanonood na ako ng Miss Grand International. So ano pa kaya yung ibibigay nila pagdating sa ano no, sa coronation ng Miss Grand International. Siyempre, gustong patunayan ni Mister Nawat na siya talaga ang hari o reyna ng entablado pagdating sa show. So yon, so maganda, maganda. Sobrang opening pa lang panalo na. And then maganda yung flow ng kanilang pageant. At ayun, so syempre kinoronahan na nga back-to-back win ang Phuket. <laughs> Dahil si Phuket nga ang nanalo sa Miss Grand Enter, ah, Miss Grand Thailand kagabi. So from the beginning pa lang naman, yung nakausap ko yung kandidata ng Phuket, sabi ko sa kanya, I think ikaw ang mananalo. Yes, si Belle. So sabi ko sa kanya, mukhang sa'yo mapupunta. Ang sabi niya sa akin, I hope so and I will try my best. Pero talagang sobra-sobrang best yung ginawa niya. Pasiglab talaga. And then, ito naman si ano, si Khon Kaen, mabait din to eh. Kinausap ko din siya, nako, mapapasok ka sa top five, kunin mo ang corona. Pero, first runner-up naman siya. But first runner-up is first runner-up. Kasi sila yung mga gusto ko dyan eh. Si Khon Kaen, si Bangkok, at saka si Phuket. At ko, naloka ko sa kanya kasi ano, sabing ganon, ah, papasok ba ako? Sabi niya, oo, makakarating ka ng top five. Sabi niya, ay nako, pag nakarating ako ng top five, ititreat kita ng McDo. <laughs> Ganon. Pero syempre, masaya na ako nung nakapasok sila. At Sa puso ko talaga, ayun, sobrang happy ako for them. Mm-hmm. So, yun, congratulations. And then, marami nagtatanong sa akin, malakas ba ang laban ni Thailand sa Miss Grand? To be honest, may laban sila pero parang hindi ko naman nakikita pa na korona kasi nga, syempre, iba pa din kapag nag-Miss Grand na talaga. Alam naman natin yung mga kandidata at sana mapunta to sa Pilipinas. Mm-hmm. So, yan. Ay, nako, good luck. Good luck sa atin. Good luck sa, sa kanila. And then, para naman sa sumunod natin, chika. Eto nga, uh, national costume sa Miss Grand. Nag-receive ng tigwa one hundred thousand baht. Yes! So, best national costume nga. Ayun si Lloyd, si Samut Prakan, yung area namin, nag-best national costume. Eh, paano naman kasi? Ang ganda naman talaga. And then, ayun yung dog, yung aw, <laughs> yung ganon. Si, ano, ano to? Pinasulok, ayun. So, ayun, sila yung naka-receive. Eh, talagang effort naman talaga. At nakita naman natin na sobrang winner talaga ng presentation nila. Kaya, congratulations. I'm happy for them. Maganda yung ano, yung sa Lloyd kasi yung tinanggal niya kasi yung maskara niya, ang ganda-ganda pala niya, <laughs> di ba? Anyway, so congratulations. Tigwa one hundred thousand baht. O, di ba? Bongga talaga. Iba talaga, no, kapag ano, kapag yung mga ano, gumagawa ka talaga ng maganda at panalong pang-award, ganon. So, yan. Ay, nako, naloka ako. Sana ganun din yung mga naglalaban-laban ng national costume sa atin. Very creative dapat. And then, ayun, Ana Valencia Lakrini sumali sa pageant. So, totoo nga, nagbalik pageant nga si Ana Valencia, pero hindi sa Pilipinas, sa Germany. Yes, lumalaban siya ngayon ng pageant sa German. And then, ayun ay, ang pinaglalabanan yata nila dun, Supranational, Miss International, and then Miss Globe, yung parang sa Binibining Pilipinas din. Pero syempre sa Globe, hindi na sa kanya mapupunta yun. Baka ang makuha niya dyan ay international or supranational. So, tingnan natin. So, good luck kay Ana Valencia na magiging pambato ng Germany sa international pageant. O, di ba? So, mag- madaling mananalo yan doon for sure. Baka nga manalo yan ng international eh. So, let's see. <laughs> Di ba? So, yon. So, para naman sa sumunod na chika, sabing ganon. Mama Sam, ano naman masasabi mo? Philippines top contender ngayon sa Miss Eco International. So, Thailand and Philippines, sino sa tingin mo ang aariba? Eh, Diyos ko naman, so hindi na tinatanong yan. Kung ano, para sa akin, syempre malakas ang laban ni Alexie Brooks dito sa laban niya sa Miss Eco International. And then, kakabugin to ni Alexie sa Q and A si Thailand. <laughs> So, totoo. Kasi para sa akin, ano, magaling talaga si Alexie pagdating sa Q and A. At alam natin na pinaghandaan niya ng bonggang-bongga ang laban niya dito sa Miss, ano, sa Miss Eco. So, nakita ko naman yung preparasyon niya, kaya hindi ako nagtataka kung siya ang nangunguna ngayon dyan. And then ngayon pa lang nakikita ko na na malayo talaga ang mararating ni Miss Alexie Brooks dito sa laban niya sa Miss Eco International. At nakita ko naman na talagang paandar at malakas naman talaga ang eksena, diba? So, parang feeling ko laban yan. So, yan! And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman masasabi mo? Michelle Dee pumasok sa bahay ni Kuya bilang house guest. Mm, exciting kasi syempre mas makikilala natin ng husto si Michelle Dee sa loob ng bahay ni Kuya. Nakakaloka kasi bakit may pagganito? <laughs> Gusto niya talaga maging house guest. Siguro dahil sa promotion na rin ng kanyang bagong album, di ba? So, sunod-sunod. Kumbaga, parang timing lahat. Kumbaga, maganda. And I hope na sana si Michelle Dee ay mag-enjoy sa loob ng bahay ni Kuya. Doon naman siya nagtatanong sa akin. So, pumasok siya sa bahay ni Kuya, hindi na ba siya matutuloy na mag-Miss Grand Philippines? Hindi ko alam. <laughs> Hindi ko alam. Wala akong idea. Siguro may chance. Pero kasi huwag kayong ma-worry. Kasi kung gusto niya talagang sumali sa Miss Grand, pwede naman siya lumabas sa bahay ni Kuya anytime. Kasi kung nakaset yun sa kanya, di ba? So ngayon, nag, ang gusto kong makita dito kay Michelle Dee, syempre kung ano yung meron kay Michelle Dee at kung paano siya makikisama as a normal na buhay dito sa loob ng bahay ni Kuya. So, ayun yung abangan natin for now, di ba? So, enjoy to kasi syempre Michelle Dee yan. And then, ayun. So, napanood nyo ba yung bago niyang ano, uh, music video? So, ando doon si si mama niya, si Miss Melanie Marquez, then nandoon si Wyn Wyn, and then siya. So, yung title ng song ay Reyna. O, di ba? So, nakakatuwa kasi talagang dito pinapatunayan nila na Reyna talaga sila. So, sana nga, no, sumali si Michelle Dee sa Miss Grand para maging totoong reyna na siya internationally, di ba? Kasi reyna siya sa atin, pero sa international, wala pa eh. So, gusto kong makoronahan talaga siya. Kaya nga gusto kong mabigay sa kanya ang Miss Grand International, di ba? Para talagang reyna, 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 reyna. O, di ba? Ganon ang eksena. O, di ba? Parang wala lang nangyari. So, masaya lang tayo today kasi kailangan natin mag-move on. Kailangan natin na, kailangan natin na uh, ipagpatuloy yung buhay natin after ng earthquake, earthquake na yan. And then, ayun, magpasalamat tayo sa Diyos na sana wala nang mangyari na kung ano-ano, no? Kasi nakakaloka talaga. Sa totoo lang. Ay, nako. And then, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, sabi ni Mister Arnold, hindi magaganap ang Miss World at Miss Grand sa Pilipinas kung hindi pa natin nakukuha ang korona. Ayun, gusto niya muna manalo tayo. Kumbaga yung parang, ang promise kasi ni Mister Arnold sa mga organization, kapag nanalo, halimbawa Miss World, so gagawin ang Miss World sa Pilipinas. Kapag nanalo ang Miss Grand, gagawin ang Miss Grand sa Pilipinas. So, ganon. So, we are excited kasi ayun nga, si Krishnah Gravidez, confident daw siya na mananalo si Krishnah Gravidez sa Miss World ngayong taon na to. So, pag nanalo si Krishnah Gravidez sa Miss, ang Miss World ay gagawin sa Pinas. So, bongga yan. O, di ba? So, ako para sa akin, yes, malakas ang laban ni Krishnah Gravidez, lalo na ngayon naghahanda siya ng bonggang-bongga. And then, pagdating naman dito sa Miss Grand, ah, ayun nga, looking forward tayo kung sino nga yung ilalaban natin dyan ngayong taon na to. And then, ito yung taon na dapat ma-excite tayo at sana makapagpadala ang Miss Grand Philippines ng isang kandidata talaga na, alam mo yun, kukuha na ng korona. So, si Chelsea, ah, si Celeste Cortesi, I think sana sumali. <laughs> Kasi di ba, very open na si Mister Nawat na gusto niyang sumali si Celeste dito sa Miss Grand. Oo, so, ay nako, galaw-galaw. <laughs> Charot. So, yun. So, why not, di ba? Kung gusto nila, eh bakit naman hindi? Tignan natin kung sino ang magsasalihan ngayong taon na to. Ngayon, wala pa kasi tayong balita talaga eh. So, hintayin natin yung kumpirmasyon na kung sino nga ba ang lalahok ngayon dito sa Miss Grand Philippines. So, di ba? So, yun, excited ako. Kasi parang feeling ko yun, nakita ko yung Miss Grand Phuket. Magpadala lang tayo ng isang mabigat na kandidata. Halimbawa, Michelle Dee or Celeste Cortesi or kung sino man. I think kayang kabugin si Thailand. Pero, syempre dapat mag-ingat pa rin tayo kasi iba ang laro ni ano ha, ni ni Belle. Talagang magaling. Sobrang lakas, ganon. So, pero naniniwala ako kung may power of beauty talaga, ay nako, kaya mong manalo dito. Charot! So, yan. So, good luck sa Philippines. And then, ayun nga, para sa sumunod natin, chika. Mama Sam, ano naman masasabi mo? Wyn wyn Marquez, ready ready na para sa kanyang bardagulan dito sa Miss Universe Philippines. Yes, ayun nga, nag-release nga ng photos itong si Wyn wyn Marquez na talaga namang masasabi ko, wow, palaban, di ba? Talagang palaban talaga ang Wyn wyn sa competition ng Miss Universe Philippines. At take note, talagang umaarangkada talaga ang lola mo ng bonggang-bongga. So, looking forward ako kung ano yung ipapakita niya talaga sa laban niya. Ngayon pa lang nakikita ko na na talagang plakado ang bawat ano, bawat eksena niya. Kumbaga, Malinis, malinis siyang magtrabaho. Yung alam mo yun, yung wala kang masisilip sa kanya, maliban lang doon sa maliit. Pero <laughs> small but terrible ang drama ng lola mo. Diba? So yon, ganun talaga. So naniniwala ako na malakas ang laban ni Wyn wyn dito sa Miss Universe Philippines. At ngayon pa lang nakikita naman natin kung paano umarangkada ng todo-todo ang pambato ng Muntinlupa sa Miss Universe Philippines. At tignan natin, Diyos ko, kung bawat aspeto talaga, talagang pinupunuan niya, eh, no? Yung pagdating sa pasarela, styling, um, tawag dito, Q and A. So wala ka talagang makukuhang butas. Alam mo na talagang tutumbok talaga ang lola mo sa Miss Universe Philippines. And looking forward tayo dyan. So ikaw, ano guys ang masasabi mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So yon. So syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!